Malaki na naman kung kailan malapit na mag-harvest. Saka naman. Ito talagang trabaho dito sa palaisdaan. Bukod sa pagpapakain, kinakailangan yung mga tilas, kinakailangan abangan, kailangan masaraduhan dahil kapag ka pinabayaan lumaki, yun na ikasisira ng dike. Mawawas out. Eh, ang problema natin, baka ito'y binahayan ng alimango. Dahil kalimitan ng mga ganitong tilas, kaya nagkakaroon ng mga butas o lungga yung dike gawa ng mga alimango. May alimangong tinatawag na pulahan, yung native. Yun ang malakas bumutas ng dike. Ayan. Kaya ako'y, sa totoo lang, takot talaga ako magdudukot sa mga ganitong may butas. <laughs> Gawa ng ako'y nadala na. <laughs> Ay ako'y na kadudukot ng kadudukot. <laughs> Ako'y nasipit ng alimango. Ay di paga. Talaga namang lagnat eh. Ay naman. Ay, kung hindi lang ang kailangan talaga, talagang hindi ko ari susuluhin. May kwarta nga, pang-upa. Ay ayaw naman at nilalamig daw. Ay, yun ang problema pagka talaga malamig. Malamig ang tubig. Pagka po ganitong amihanin. Pagka ganitong amihanin ay talaga napakalamig ang tubig.
Ultimo nga isda ay nilalamig din. Napakalalim. Sisiksikin ko na lang ang sisiksikin. Pagka talaga, pag ari hindi nasinsin, ay nabalik din. Yung baway nakalayas, ay pagka hinayaan mong mayroong hindi nasinsin lahat ng butas ng lupa, ng putik, hindi mo nalagyan, babalik, kakalkalin uli ng bago. Yan ang ugali ng alimango. Wari ko ari pinagbahayan nga. Saka natin sisilipin doon sa kabila. Gusto nyo makita kung gaano kalalim? Eh. Sininsin ko na ng lupa pero parang bumabaw na, pero yung malalim. Yan. Sininsin ko na ng lupa yan, pero malalim pa rin.